Ko lang kayo guys sa paligid ng Maynila at nandito tayo ngayon sa may side ng City Hall. Ang daming pagkain dito. Mga merienda. Ayan.
Layo ng Recto, nasa kabila yun.
So, ito yung side ng City Hall ngayon. Dito sa may part ng Saka. So yan guys, magandang hapon sa inyong lahat at welcome sa ating YouTube channel. Ayan, GEMS GARED TV. Update ko lang kayo guys sa paligid ng Maynila at nandito tayo ngayon sa may side ng City Hall. Ang daming pagkain dito. Mga merienda. Ayan.
Layo ng Recto, nasa kabila yun.
So, ito yung side ng City Hall ngayon. Dito sa may part ng Sakayan, malapit sa may Kartilya. Ayan, sa may fountain. Ayan. So, may mga ilang vendor na nandito sa may part mismo ng City Hall. Naghahanap buhay. So, ito yung sitwasyon. At ito yung Kartilya. Alright, so ito yung pagawa ni Yorme noon, yung ano na to, dito sa may Kartilya na tiniles. At saka ito yung fountain dito. Ayan, ito yung fountain na naka-corner. Ayan. At yan yung KKK, Bonifacio Shrine. Kung saan na yan yung tawag nito, yung sa likod niyan eh diyan nakaapak si Yorme ng ano noon, ginto. So ito yung fountain. Naka-corner na siya para walang makapasok na mga bata pag once na gumana siya.
At syempre, yan naman yung City Hall. So malapit na tayong makapasok muli dyan araw-araw. At abangan nyo yan guys. So sama-sama na tayong mag-update muli sa Maynila pagdating ng July 1. Ayan. So sana sa mga viewers natin, abangan nyo yung mga upload natin sa Maynila pagdating ng July 1. Pero syempre ngayon, samahan nyo ako. At pag-update-update na tayo kahit papaano paunti-unti sa Maynila sa mga kaganapan. Ayan. At ito nga po yung sitwasyon natin sa may Kartilya. At ayan. Maayos naman, no? So dito lang sa part na to merong mga vendor. Sa may pinakahintuan ng mga sasakyan. Ayan.
Hoy, Cowboys Panyo!